Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Magaganap na nga ang uh, anniversary nito nila Darius at ni Lucy at tulad ng kanilang dating gawi, sa isang restaurant lamang sila magkikita at nagkataon naman na hindi makakasabay si Darius dito kay uh, Farah, kung kaya ta napaka-problemada ngayon ni Farah kung paano niya malalaman kung saan nga ba sila nagpupunta itong si Lucy at Darius tuwing anniversary nila. Samantala, susubukan nga niya na magpatulong kay Joyce at uh, kesyo nahihilo daw siya at hindi siya makakapag-drive, kung kaya't nagpapahatid uh, nga ito doon sa lugar na paghihintayan ni Darius. Subalit alam ni Joyce na hindi talaga alam ni Farah kung saan iyon, kaya umaarte lang ito kung kaya't medyo magsasalita siya ng ibang pangalan ng restaurant at uh, doon nga magpupunta at pagmamadali si Farah. Subalit uh, hindi pala doon ang lugar na iyon, kundi ay nailigaw nga siya nito ni Joyce. At dito sa restaurant, magkikita naman ang tunay na Lucy at etong si Darius dito sa kanilang wedding uh, uh, celebration. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.